Sa panahon ngayon, maraming lalaki ang nagtatanong, ano nga ba talaga ang hinahanap ng babae sa isang lalaki? Akala ng ilan, sapat na ang pagiging gwapo, may pera o may magandang trabaho. Pero kung titignan mo ng mas malalim, may mga lalaking simple lang sa paningin pero gustong-gusto ng mga babae. Hindi lang ito dahil sa itsura nila, kundi sa kung paano sila mag-isip at magpakatao. Ang totoong kagustuhan ng babae ay madalas hindi nakikita sa labas, kundi nararamdaman sa presensya ng isang lalaking may lalim at disiplina sa sarili. Ang mga katangiang ito ay hindi instant. Hindi ito nabibili o napapasa sa dugo. Ito'y hinuhubog sa araw-araw na pagpili na maging mabuting tao. At kung iisipin mo, sa ilalim ng bawat katangiang hinahangaan ng babae ay isang tahimik pero matibay na prinsipyo ng pagkatao. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang pitong katangian ng lalaki na hinahanap ng babae, mga ugali na hindi lang nakakaakit, kundi nagbibigay respeto at seguridad sa isang babae. Mga ugaling nagmumula sa lalaking hindi lang basta lalaki, kundi lalaking marunong magpigil, magtimpi at magpakumbaba. Number one, marunong magtimpi. Hindi lahat ng lalaking marunong magsalita ay marunong din makinig at magtimpi. Pero ang lalaki na may disiplina sa kanyang damdamin at kilos, iyan ang lalaking hindi takot sa responsibilidad. Kapag may problema, hindi siya agad nagagalit, hindi siya madaling matalo ng emosyon. Sa Stoicism, sinasabi na ang tunay na lakas ay nakikita sa kontrol, hindi sa sigaw. Kaya ang lalaking kayang pigilan ang sarili sa gitna ng init ng ulo ay lalaking marunong mag-isip bago umakto. Isipin mo ang isang lalaki na kahit may misunderstanding ay pinipiling huminahon muna. Hindi siya nagbababa ng respeto para lang manalo sa argumento. Hindi siya nagmamadaling magbitiw ng masasakit na salita. Mas pinipili niyang intindihin ang sitwasyon kaysa pumatol agad. Ganyang klase ng katahimikan ang hinahanap ng babae, hindi katahimikang duwag, kundi katahimikang matatag. Halimbawa, sa isang relasyon na may pagsubok, may lalaking iiwan ang babae sa gitna ng gulo. Pero ang lalaki na marunong magtimpi, mananatili. Haharapin niya ang problema, hindi ang init ng damdamin. At sa kanyang katahimikan, nararamdaman ang kanyang lalim at pagkatao. Number two, responsable sa buhay. Hindi kailangang milyonaryo ang lalaki para hangaan siya. Pero ang lalaking may direksyon at pananagutan sa sarili, iyan ang hinahangaan. Responsable siya sa trabaho, sa pamilya at sa sarili niyang desisyon.
Sa Stoicism, tinuturo na ang tao ay dapat kumilos ayon sa tungkulin, hindi ayon sa damdamin. Ang lalaking responsable ay hindi naghahanap ng excuse. Hindi siya sisihan ng sisihan. Kapag may mali, inaako niya. Kapag may pangarap, pinagsisikapan niya. At kahit pagod na pagod na siya, gagawin pa rin niya ang tama. Hindi ito para purihin siya, kundi dahil alam niyang ito ang dapat. Isipin mo ang isang lalaki na kahit wala pang marangyang buhay, ay sinisikap maging matino sa araw-araw. Gumigising ng maaga, nagtatrabaho ng tapat, at hindi umaasa sa iba para ayusin ang kanyang problema. Ganyang klaseng lalaki ang hindi lang iniibig, kundi pinaniniwalaan. Number three, may malalim na pag-unawa. Ang lalaking marunong umintindi ay bihira. Hindi lang siya basta nagmamahal, umiintindi siya. Alam niyang hindi lahat ng babae pare-pareho. May kanya-kanyang dinadala, takot at pangarap. Sa Stoicism, mahalaga ang pag-unawa sa kalikasan ng tao at ang lalaking marunong umintindi ay may paggalang sa pagkatao ng babae. Hindi siya agad nagagalit kapag hindi siya naiintindihan. Hindi siya nagpipilit na siya ang palaging tama. Mas pinipili niyang makinig, magtanong at umunawa bago mag-react. At dahil dito, mas nararamdaman ng babae na siya'y ligtas. Halimbawa, sa simpleng usapan kung saan may tampuhan, hindi siya basta nagbabalewala. Hinahanap niya ang ugat ng issue, hindi lang ang sintomas. Ganyan ang lalaking hindi lang kasintahan, kundi kaibigan. Marunong makinig, hindi lang para sumagot, kundi para makaramdam. Number four, hindi takot maging totoo. Maraming lalaki ang nagpapanggap na matibay kahit basag na sa loob. Pero ang tunay na matatag ay yung hindi natatakot ipakita ang kahinaan niya. Hindi siya nagpapanggap na perpekto. Sa Stoicism, tinatanggap ng tao ang kanyang limitasyon at doon nagsisimula ang tunay na lakas. Ang lalaking marunong magpakatotoo ay marunong rin humarap sa sarili. Hindi siya nahihiyang aminin na may takot siya, may duda siya, o may pangarap siyang hindi pa naaabot. Pero kahit ganon, hindi siya sumusuko. Isipin mo ang isang lalaki na aminadong hindi pa niya kaya lahat, pero araw-araw ay gumagawa ng paraan para matuto. Hindi siya nagyayabang, hindi siya nagpapabida, pero nararamdaman mo ang totoo sa kanya. Ganyan ang lalaking pinagkakatiwalaan at minamahal.
Number five. May layunin sa buhay. Ang lalaking may layunin ay hindi basta natatangay ng uso. Alam niya kung anong gusto niya sa buhay at alam niya kung anong klaseng lalaki ang nais niyang maging. Sa Stoicism, ang taong may malinaw na layunin ay hindi nabubuhay para lang sa sarili, kundi para sa mas malalim na dahilan. Hindi mo siya makikitang palipat-lipat ng desisyon. Hindi siya basta-basta sumusuko sa harap ng kahirapan. Kapag may gusto siyang maabot, pinagpapaguran niya. Hindi dahil sa pressure ng iba, kundi dahil iyon ang tawag ng puso niya. Halimbawa, isang lalaki na may layunin para sa pamilya, kahit pagod, kahit ilang taon ang dumaan, hindi siya tumitigil. At ang babae, kapag nakita niyang ang lalaki ay may direksyon, mas nagkakaroon siya ng tiwala at respeto. Kasi alam niyang hindi siya papabayaan. Number six, marunong magbigay galang. Hindi lang sa salita makikita ang respeto, kundi sa kilos at damdamin. Ang lalaking marunong rumespeto ay hindi gumagawa ng bagay na makakasakit kahit wala namang nakakakita. Sa Stoicism, mahalaga ang karangalan at ang karangalan ay pinoprotektahan sa bawat desisyong ginagawa. Hindi siya tataas ng boses para ipilit ang gusto niya. Hindi siya magmamaang-maangan sa kasalanan niya at higit sa lahat, hindi niya gagamitin ang babae para lang sa pansariling aliw. Respeto ang pundasyon ng kanyang pakikitungo. Halimbawa, sa usapin ng boundaries, ang lalaking may galang ay hindi kailanman pipilit kung hindi pa handa ang babae. Marunong siyang maghintay, marunong siyang umintindi at marunong siyang magpigil. Ganyan ang lalaking hindi lang mahal, kundi pinapahalagahan. Number seven, tahimik pero matatag. Hindi lahat ng lalaking tahimik ay mahina. May mga lalaking hindi madaldal, pero puno ng prinsipyo. Hindi sila palaging nagsasalita, pero kapag nagsalita sila, may lalim at bigat. Sa Stoicism, ang katahimikan ay hindi kawalan, kundi kapayapaang may direksyon. Ang lalaking ganito ay hindi madaling maapektuhan ng chismis, ingay ng paligid o takot ng iba. Alam niya ang totoo at doon siya nakakapit. Hindi siya emosyonal na pabago-bago. Tahimik siyang gumagalaw pero bawat kilos ay may saysay. Halimbawa, habang ang iba ay nag-aaway dahil sa selos, siya'y tahimik na nagpapakita ng tiwala. Habang ang iba ay palaging nagdududa, siya ay nananatiling matatag sa kanyang pangako.
Ang kanyang presensya ay nagbibigay ng kapayapaan. Ganyan ang lalaking hindi makulit, pero hindi rin nawawala. Sa dulo ng lahat, ang mga katangian ng lalaking hinahanap ng babae ay hindi tungkol sa kayamanan, kagwapuhan o kasikatan. Ito ay tungkol sa kung paano mo hinuhubog ang sarili mo araw-araw. Kung paano ka magdesisyon kapag walang nakakakita, kung paano mo pinipili ang tama kahit mahirap, at kung paano ka nagiging haligi ng respeto, pang-unawa at katatagan. Hindi ito biglaan, pero ito'y pwedeng simulan ngayon. Kung ikaw ay lalaki, tanungin mo ang sarili mo, ako ba ang klaseng lalaki na nagbibigay ng kapayapaan, hindi lang saya? At kung ikaw naman ay babae, sana'y matutunan mong kilalanin hindi lang ang mga magaling magsalita, kundi ang lalaking tahimik pero may lalim. Dahil sa huli, ang tunay na pagmamahalan ay hindi lang batay sa kilig, kundi sa matibay na pagkatao. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.